Hello mga palangga, ito pala yung kapal ng ating sabon na Kojic yung aking gamit mga palangga. Ayan oh. Ayan, di ba? Ang kapal siya, kahit gawin mo siya mga palangga, tatlong slice, hindi ka na malulugi sa kapal kasing kapal ng mukha ko is <laughs> ayan mga palangga, o di ba? Tingnan mo, kasing kapal ng mukha ko. <laughs> At yung tinuro ko sa inyo mga palangga, di ba? Pabulain nyo lang siya ng ganon. Tapos bago nyo siya i-apply sa inyong mga mukha, mga palangga. Ayan o. Yan ang Kojic. Ayan. Ingat-ingat din kayo mga palangga kasi maraming mga fake din ito. Ito siya, mabango siya mga palangga. Mayroon kayong nabibili na ang ano niya, ang ganito niya is malambot siya. Ito, nako, napakatigas. O, ayan, o, pisil-pisilin ko pa. Ayan, gigil na gigil na ako. Ayan, o. <laughs> Ayan, mga palangga. Kaya, yung mga nag-PM sa akin kung ano yung gamit ko, ito lang siya, mga palangga. Ayan. Hindi ko to i-alok sa inyo o sabihin na pangit siyang gamitin kasi ito subok ko na mga palangga kasi talagang malambot siya sa mukha ilagay. Ayan. At sobrang itim ng ganito ko. Ayan, nag-light-light na siya. Kasi yung dito ko dati, as in, parang sunog siya kasi lagi nga kami sa mainit mga palangga. Ito lang yung ginamit ko. Ibabad mo lang siya ng mga 1 minute sa mukha mo, di ba maliligo tayo. Tapos, ibabad mo lang siya ng mga 1 minute. Tapos, banlawan mo siya mga palangga. Ayan, okay siya. Tapos, pagkatapos mo gamitin ito, napakaganda, napakalambot ng balat nyo. Ayan. Sa mga kamay rin, ganun din. Napakalambot talaga. Hindi kayo magsisi pag bumili kayo nito mga palangga. Kasi ako, isa na ako dito sa subok sa Kojic na to. 'Di ba mayroong Kojic na bibili tayo sa mga store? Ayan. Mas mapamahal pa kayo kaysa dito. Ito, mura lang to pag kinuha nyo sa akin. Kaya, order na kayo mga palangga. <laughs> Ayan. Madami na rin yung nag-order nito. Kaya sana, mag-PPM ulit kayo sa akin pag naubos na to sa inyo mga palangga, ha? Kasi marami pa naman tayong stock nito. <laughs> Kasi ang mga ganito mga palangga, kailangan may brand siya na ganito mga palangga, may nakasulat na ganito ha. Yung iba kasi 'di ba ganito lang siya, walang nakasulat. O ayan, wala siyang nakalagay, plain lang siya na ganito. Tapos yung ganito niya mga palangga is malambot. Kaya nga sabi ko sa inyo, ito ano to eh, matigas, kasing tigas ng ulo ko. <laughs> <laughs> Ayan mga palangga, pinapatawa ko lang kayo para at least may konting ngiti tayo. At syempre, di ba, iwas stress na rin tayo mga palangga. Lagi lang tayo mag-smile. Ayan, huwag kalimutan i-follow si Neriza F. Kimpo or Neri Vlog. Ayan mga palangga, thank you so much!